Titingnan natin isa-isa. Number one, probiotic. Ito yung mga good bacteria na nagbabantay na parang mga sundalo. Okay? Ito yung mga parang mga sundalo itong mga to na nagbabantay sa lining ng ating mga bituka at para hindi makapasok ang mga bad bacteria sa loob ng ating mga small intestine. At ang pangalawa dito, itong probiotics, siya nga po ang pagkain ng mga good bacteria. Kailangan natin pakainin ng ating good bacteria upang sila ay dumami at mapagbuti ang pagbabantay. And then the third one, this postbiotic, ito po ang magbibigay ng resulta para sa isang malusog na digestive system. Makikita po ninyo intact ang mga small intestine at mga kapaki-pakinabang na compounds na likha ng probiotics na siyang direktang nagbibigay ng benepisyo sa katawan. So, ayan po kung bakit nabuo ang tinatawag na probiotic. But once again, hindi po dapat probiotic lang, dapat po ay tatlong aspeto ito. Magkakaroon ng tulungan sa isa't isa, kaya tinatawag po natin itong mga synbiotic, which is the probiotic, prebiotics, and the postbiotics. Okay? So ngayon, ayan po ang BioMeDra, Blooms BioMedra. Ito po ang tinatawag, ito po ay mayroong mga synbiotic na laman. Okay? Tingnan po natin, ang Blooms BioMeDra Synbiotic, ito po ay naglalaman ng walong uri ng strain. Number one is the Lactobacillus plantarum. Ito po ay galing sa mga gulay. Okay? Ito ang kalaban ng bakterya. Actually, pinalalakas nito ang bituka para makalaban sa mga bad bacteria. Another one is the Lactobacillus rhamnosus, o yung makikita po natin, pag sinabi ko po halimbawa na Lactobacillus, ito yung genus name, Plantarum is the species, and the LP-115 is the strain. Okay? So, hindi po sila pare-pareho. Now, the Lactobacillus rhamnosus GG, ito yung kanyang strain. Ito naman po ay tumutulong sa pag-iwas sa pagtatae at nagpapatibay ng lining sa ating mga bituka. Mga good bacteria po ito. Alright? Another one is
Para mahanap.
Dito na lang po ako, Bifidobacterium lactis.
Wala na
Ito naman po ay tumutulong sa digestion ng lactose at nagbabalanse sa ating immune system. Another one is the Lactobacillus acidophilus, NCFM ang kanyang strain. Ito naman po ay nagpapinanatili nito ang balanse ng flora sa bituka at reproductive health ng kababaihan. And then the number 5, itong number 5, itong Lactobacillus paracasei. No, actually hindi po. Itong number 5 po, itong Lactis B107. Ito naman po ay tumutulong upang mabawasan ang bloating sa ating tiyan at sumusuporta sa kalusugan ng immune system. And then, number 6, itong LPC37, Lactobacillus pa rin siya. Ito yung mga may antioxidant effect na tumutulong para pigilan ang masasamang mikrobyo sa ating mga small intestine. And then another one is the Lactis HN019. Ito naman po ay nagpapaganda ng regular na, ito ang nagpapaganda sa regular, ito ang nagpapaganda ng regular na pagdumi at nagpapalakas ng IgA, immunoglobulins antibody, na pangunahing panangga ng immune system. Another one is the Lactobacillus HN001. Ito po ay sumusuporta sa koneksyon ng tiyan at utak. Mayroon din itong benepisyo sa mood at stress response. Okay? So, ayan po ang laman ng BioMeDra Synbiotic. Okay? And then, mayroon din po itong, ito yung mga probiotics. Ngayon, mayroon din po itong tinatawag na fructooligosaccharides. Ito yung FOS. Ito po ay mga plant-based fibers na nagsisilbing pagkain ng good bacteria. Ito pong mga ito ay hindi natutunaw sa tiyan. So, dahil hindi sila natutunaw sa tiyan, pumapasok sila hanggang dito sa ating maliliit na bituka. Okay? Pinapakain po nilang mga ito ang bituka na nakakatulong sa gut health. Pinalulusog nila ang gut health, digestion, at pinadadami nila ang mga good bacteria. So ito pong FOS na ito, ito ay pagkain ng good bacteria. Again, as I've said kanina, we have bacteria, pero kailangan natin pakainin para lalo silang dumami. And another one, yan po yung postbiotic, ay prebiotic. And then another one, we have the inulin. Galing po ito sa mga chicory. Actually, ang inulin po ay hindi rin po ito natutunaw sa tiyan, pero Pinapakain nito ang mga good bacteria sa colon. Okay? Pinalalakas ang production ng short chain fatty acids o yung gaya ng butyrate na siya namang nagpapalakas ng bituka at nagbabawas sa pamamaga at sinusuportahan ang immunity ng ating mga bituka. So, yan po ang postbiotic. So, ibig sabihin, probiotic, ito yung mga good bacteria. Prebiotic, ito yung mga pagkain. Ang postbiotic, ito yung magbibigay ng result. Okay? Yan ang magbibigay ng result. And at the same time, mayroon din po ang BioMeDra na zinc citrate. At mayroon din itong zinc citrate po na ito yung tumutulong sa pag-repair ng lining ng bituka at panlaban sa mikrobyo. So, tinutulungan ng zinc citrate po, tinutulungan niya ng zinc citrate para ma-repair ang mga nagkaroon na siwang ng mga small intestine o yung leaky gut. Alright? At mayroon din po ang BioMeDra Synbiotic na vitamin D3. Ito po ay tumutulong din para sa tamang immune response, maayos na response ng ating immune system, at balanse ng gut at saka immune system. Alright? So, yan po ang nilalaman nitong Blooms BioMeDra Synbiotic. Okay? Blooms BioMeDra Synbiotic para po sa complete gut and immune support from gut. Ito po yung complete gut and immune support. Ito yung triple action na tinatawag natin na mayroon nga po itong probiotics, prebiotics, postbiotic, zinc citrate, at mayroon din siyang vitamin D3 na tumutulong. Ang synergistic blend po ng mga ito ay clinically studied, lab-grown, and vegan-friendly na tumutulong that help restore gut balance, support healthy digestion, strengthen immune system, and nurtures the brain-gut connection for overall wellness. So, yan po ang ating Blooms BioMedra Synbiotic. Maraming salamat po.